Hey guys, meron nagtanong sa akin about dun sa kung pumapayag daw ba ako na pag mag-GCash sila, yung scan QR. Yung nagpapaganon po, nagpapa-cash in na scan QR, kukunin nila yung GCash number mo, kung ano yung gagamitin mo na sample. Ito yung cellphone mo. Ito yung nandito na GCash yung gagamitin mo na mag-cash in sa kanila. Kung ano yung number na yun, yun yung kukunin nila at i-enter nila yun doon. Tapos, lalabas ang QR code. Tapos, i-scan mo yon. So, may nagtanong sa akin kung pwede daw ba yun, pumapayag daw ba ako ng ganon. Sa totoo lang, before, hindi. Hindi ako, ay, akala ko pa. Hindi ako pumapayag before. Kaso, yung kakompetensya ko, ang dami ko kakompetensya dito, guys. Pumapayag sila. So, ibig sabihin, nababawasan ako ng customer. Kasi ang mga nagpapa-cash in na lang sa akin, yung magpapadala sa probinsya, yung mga hindi naglalaro ng scatter, hindi nagsusugal sa yung games, hindi naggi-games. So, nabawasan ako ng kalahati ng customer. So, pinag-aralan ko yun. So, bakit ayaw mo? Eh, parehas lang naman yan. So, ang ginawa ko, nag-try muna ako sa isa kong GCash. Naglagay ako ng konting halaga lang. Tapos, nag-scan ako. Nag-observe ako ba kung ano mangyayari. Kung magkano yung halaga doon sa baba, 'di ba? Scan QR, meron doon makikita amount. Kung 100 pesos lang yon, 100 pesos lang talaga ang mababawas doon. Pwede mo siyang tignan sa transactions. So, para lang pala yung pagkakain tayo sa fast food or kahit saan man, di ba, uso na yung may makikita kayong QR code. May makikita na kayong ganito, itong may blue, yellow, and red. So, ganito, scan QR sa Pizza Hut meron. So, kumbaga, pwede kang magbayad na i-scan mo lang. Same lang din ito kapag ka naglalaro sila, tapos scan QR lang. Kasi dito sa amin, karamihan mga tambay, pero hindi nawawala ng pera, may pang-scatter, may panglaro sila. So, wala silang mga valid ID, karamihan dito. Kaya ginagamit nila yung GCash mo. So, ang ano lang nun, disadvantage lang doon kasi maraming magte-text sa inyo. So, lalagay ko na lang dyan yung example. Maraming magte-text na mag-ano ka na, mag-login ka na kasi may points ka to redeem. Mga ganyan. Kasi nga, yung GCash account mo ay nagamit nila. Parang, yun yung, kunyari, yun yung GCash nila. Pero, walang mangyayari na ano, kung magkano lang yung ipapa-cash in nila, yun lang yung mababawas. So, safe po yun ha. Hanggat hindi mo naman ibinibigay yung OTP mo sa iba, safe, hindi ka mawawalan. Minsan, ang OTP ay parang verification code na din. Kung wala kayong makikitang OTP, verification code meron. Pero, kasunod ng verification code, may nakalagay, "Do not share your code." So, wag mo i-share yon dahil once na binigay mo yon or shinare mo yon, Lahat ng laman sa GCash mo ay mawawala. So, safe yon. Tanggapin nyo na kasi sayang yung benta, 'di ba? Kahit na magpapa-cash in sila 100, 50, lima-lima yun, lima-limang piso. Ang GCash kasi, andyan lang yung pera mo, eh, lumalabas, pumapasok, labas, pasok, meron tayong kita. 'Di ba? Karamihan nga sa nagpo-post diyan sa group ko, sabi, GCash lang ang sakalam. Kasi kung matumal ang tindahan, may backup na GCash, malakas ang GCash. So, mula nung tumatanggap na ako ng QR, i-scan mo lang, buksan mo yung GCash mo, at scan mo. So, make sure din na tignan mo kung magkano yung nakalagay sa baba. Sa QR code, may nakalagay doon kung magkano ang halaga. Kung 100, dapat 100 din yung ibayad niya or 105. Katulad nito, dito sa baba, ito yun, no? Yung sa QR. Dito yan i-scan. I-scan lang yan. Okay, so walang problema doon. Yun nga lang, may mga magte-text sa'yo, pero okay lang yun. Safe pa rin ang account nyo. Basta wag nyo lang i-share ang OTP or verification code.